Hmm.
Ito po ang niluto ko nung ako po'y minsay nadalaw sa pamilya ko dito ha, sa Las Vegas.
Hmm. Tingnan natin. Ito yung mga three minutes ko pong, uh, oh, mainit na yung mantika ha. Hmm. Konting sibuyas lang. Siguro mga medium size. Hmm. Gisa natin yan. Okay. Mga one minute lang yan. At uh, medyo pula-pulahin natin ng konti. O, pagkatapos yan, bawang. Limang bawang. Sige, sangkutsa. Ito po yung luya. Hmm. Konting luya. Actually, maraming luya, hindi konting luya. Hmm. Pinahiwa ko na to ng maliliit, parang pansigang. Tanggalin ko muna yung tubig ha. Okay, lagyan na natin tong ating uh, isang talong lang to, pero malaki yung talong eh. Ang hiwa nyo, pansigang, maninipis ng konti. Hmm. Lutuin natin to hanggang sa mga lumambot-lambot-lambot ng konti ha. At habang niluluto natin tong uh, uh, eggplant, talong, ilagay na natin to. Ito po isang latang uh, tause.
O ito po ang ginamit ko ha, yung tausi sa lata, nabibili sa palengke. Hindi ko na po hinugasan pero itinapon ko yung tubig na maalat na kasama ng tause.
Okay, once in a while, halu-haluin nyo ng konti. Medium ang, ang heat. Bahagyang apoy, huwag masyadong uh, malakas at baka masunog kaagad yung ating uh, talong. O, mga two minutes lang, malambot-lambot na ang inyong talong. Pagkatapos niyan, etso diretso na natin tong uh, ating uh, hipon. Huwag niyo itong lutuin ng mga regular araw at may kamahalan ng hipon sa palengke. Alam niyo naman ang hipon, napakadaling maluto, di ba? Hmm. Halo lang ng halo hanggang sa pumula yung hipon. Tingnan natin, ito yung mga three minutes ko pong uh, nakatakip. Nalimutan ko sabihin sa inyo, nakatakip. Luto-luto na siya ng konti. Okay, eh, ilalagay ko na yung last part ng ating uh, uh, ingredient. Lagay natin ng mayonnaise. Dalawang tablespoon, ay hindi, mga two and a half. Yan ang magiging creamy sauce. Diba? O, hawakan ko yung kawali. Hmm, halo lang ng halo. Sarap naman. Hmm. Kung gusto nyo lagyan ng konting sabaw, eh, nasa sa inyo na. Pero kung ako, hindi ko lalagyan. Kasi talagang sapak na sapak yung lasa ng mayonnaise at ng uh, tausi dun sa ano. Tapos may kasama pang uh, talong. O, lalagyan ko po ng konting greens para may kulay decoration, di ba? O, ito po yung kinchay o cilantro. Pasok! O pagkatapos, green onions. Pasok! At saka sili. Nakikita niyo po ba ito? Ang pangalan nito, Serrano Peppers. Hihiwain ko po siya ng uh, paiwa na maninipis. Eh, kayo na humatol. Tignan niyo na to. O, patayin na natin ang apoy. Yan! Gusto niyo pong dumaan dito sa bahay, basta magdala kayo ng uh, soft drinks. At wala ako nun. Look at this, everybody. Oh.
Kayo na!
Nagawa ko rin po ito sa chicken wings at nilagyan ko ng itlog na maalat. Nako, pasok na pasok din po ang lasa. Pag walang budget sa hipon, manok na lang po ang halo nyo at ganun din po ang lasa. Ayos po ba? Magustuhan nyo sana.
Po sa mga kaibigan natin na palaging nagla-like at naglalagay ng magandang comment at nag-share ng mga cooking videos ko sa kanilang wall. Maraming salamat po. Sana po nagugustuhan nyo ang mga niluluto ko. Paano? Sa susunod po uli, si Ron Bilaro.